Magandang araw ulit sa inyo mga kaibigan, ano? At ngayon ay mag-update tayo dito sa may Open Canal. Dito nga pala sa may River Park at ang daan na ito, ayan, nasa may harap tayo ng River Park, ay pansamantala ay road close. Ito yung daan papuntang Federal Land dito sa may ginagawang SM Gentrias papuntang Lancaster. Pansamantala, yan po ay road close. Yan, makita nyo naman guys, ay merong mga nag-a-attempt na pumasok. Dahil nga road close, ay hanap na lang muna po kayo ng madadaanan. Yeah, marami po ang gustong pumasok dito ngayon. Gawa nga na hindi pa nila alam na ito ay naka-close. Yan. Ang nakalagay po doon guys ay hanggang 17. Yan. Dito sa may open canal, ganito yung sitwasyon. Yan. Dito, yung papuntang SM Gentrias na yan na ginagawa ay maayos naman. Malapad ang kalsada at walang traffic. Pero sa kabila nito, kapag ka palabas naman kayo ng open canal ay napaka-traffic sobra.
Oh no!
Yan, tingnan po natin guys ang ating kuha ng drone sa lugar na ito. At yan guys, no, mapapansin nyo sa may bandang kanan natin ay napaka-traffic. Ito yung palabas ng open canal papunta dyan sa Arnaldo Highway. Sa ngayon ay umaabot hanggang dito sa may gilid ng planta yung traffic dito. Yan guys, oh, mapapansin nyo. Diyan sa may lugar na yan, naiipon yung mga sasakyan. Yan, naiimbudo na pagdating dyan sa lugar na yan. At hindi pa ito rush hour guys, ay sobra na yung traffic sa ngayon dito. Kaya yung lugar na yon, papunta sa may Arnaldo Highway, ay sobrang traffic na sa ngayon. At kung kayo po ay lalabas, abutin ng gabi dito ay halos walang galawan sa oras ng rush hour. Yan, mapansin nyo naman, no, biglang paliit yung kalsada dito. Kaya nagta-traffic. Hindi pa kasi naayos yung palabas ng Arnaldo Highway. Two lanes pa lang po yan. Kaya ang nangyayari sa lugar na ito ay nagiging imbudo. O, parang imbudo yung mga sasakyan, no?
At ito naman ang sitwasyon pag gabi. Ayan. Paglabas pa lang namin dito sa planta na pinapasokan namin ay ganyan na ang sitwasyon. Kung mapansin nyo, napaka-traffic. Pamula dito sa lugar na ito hanggang dyan sa Arnaldo Highway, eh siguro wala namang isang kilometro yan. Pero yung traffic guys ay walang galawan. Yan, kung mapapansin nyo, halos walang gumagalaw na sasakyan sa sobrang traffic. Ganyan po ang sitwasyon kapag kagabi. Kaya kung meron po kayong ibang madadaanan, ay mas maganda kung doon po kayo iikot. Yan, dahil nga yung lugar po ng River Park ay pansamantala, nakasarado po yan, ano, hanggang October 17. At hindi natin alam kung yun ay mag-a-adjust pa o ma-extend pa ng araw. Yan. Yun po ay sarado. Kung mapansin nyo nga, yung ibang mga pasahero dito ay nagbaba na. At isa pa, kaya po nagkakaroon din ng traffic dito. Yan, katulad ng mga maraming motorista natin, yung mga naiinip, yung mga maraming mga nakamotor. Yan, hinarangan na yung kasalubong. Yan, iisang lane na nga lang yung natira dyan sa may kaliwa na yan ay naharangan pa ng mga motor. Tapos yung iba ng mga nagmamadali ay dyan din sumisingit, gustong mauna. Kaya nangyari, yan, ay walang galawan. Yan. Sana ano no, katulad tayo ng iba na merong disiplina pagdating dito sa gantong kalsada na nagkakaroon ng bigayan. Bagamat nagkakaroon nga tayo ng bigayan, kaso yung iba ay nagmamadali masyado. Yan, medyo nagkakaroon ng gitgitan sa may lugar na ito dahil nga biglang lumiliit. No choice naman yung mga motorista natin, no? Kasi pagka kumanan ka at kumaliwa ay biglang lumiliit. Yan, nandito ngayon tayo sa may kabila na, no? Malapit na tayo sa lane area. At kung mapansin niyo naman, yung kasalubong yan, isang lane na lang. Inassist na po yan ng mga barangay tanod dito sa lugar na ito.
Oh, thank you so much.
Kaya medyo yung kasalubong o yung papasok ay maluwag na, hindi katulad ng kanina. Yan. At kapag ka nakalabas naman kayo dito sa may Arnaldo Highway, yan, ganito naman yung sitwasyon. Yan. Napaka-traffic. Yan. Ito po yung daan na ito. Kung kayo po ay galing dyan sa may Palapala at kayo ay pumasok dyan sa may kanan papuntang Arnaldo Highway, yan po ay diretso papuntang Malabon, Gentrias. Ay Napaka-traffic po dito sa may lugar ng Santiago. Yeah, paglabas pa lang po natin dito sa may Arnaldo Highway, dahil nakalabas na tayo, galing tayo ng Open Canal, papunta tayo ng Santiago, ay napaka-traffic. Yan, ang traffic guys. Sobra din. Kaya kung may dadaanan po kayo, kung pwede kayong mag Governor's Drive o Mayor's Drive, papunta do sa kabila naman, lalabas, papunta na sa may Malabon. O pwede po kayong umikot sa ibang lugar na po pwede nyong madaanan kapag ka ganitong oras na. Ito po ay rush hour guys. Oras ng pasukan ng mga trabaho at ang iba naman ay labasan. Yan ang traffic. Pamula dun sa may Open Canal na paglabas ng Arnaldo Highway na yon hanggang dito po ang traffic niyan. Sa may school ng Santiago, ganyan pong kahaba ang inaabot ng traffic. Naka 3 lane po yan. Doon sa may kaliwa natin, tatlong linya po yan. Minsan ay nagkakaapat pa. Kaya kung mapansin nyo yan, siksik kami dalawang truck dito. May kasalubong ako. Hindi agad ako makagalaw. Gawa nga po ng sasabit yung side mirror ko dyan sa mga poste. Tapos may truck dyan sa gilid natin. Yan. Medyo natagalan din ako dyan. Dahil doon sa poste na nasa may kanan o malapit dyan sa may kalsada na yan ay halos sabit sa aming side mirror. Kaya medyo natagalan din ako bago makalusot. Kung mapapansin nyo naman sa kaliwa natin, ano, lahat po yan ay papunta ng Malabon. Ang iba naman ay papasok dyan sa may Open Canal, papuntang district. Yan. Ganyan po yung traffic. Itong lugar naman na ito, sa may itaas na ito, yan po yung tulay ng Calax na ginagawa dito, yung patawid ng Arnaldo Highway. Yan po yung papunta doon sa may Governor's Drive Interchange. At yan guys ang update dito sa lugar ng Open Canal palabas ng Arnaldo Highway. Yan, maraming salamat sa inyong panonood. Ingat po kayo sa inyong mga biyahe. Yan.